Nakikiusap kami sa lahat ng mga local chief executives, ang mga mayors natin, pati na yung mga sangguniang panglunsod at sa mga municipal council, no? Kung pwede, siguraduhin nila sa kanilang mga lugar, wala nang nag-ooperate na POGO.
Ito ang diretsahang panawagan ng Kapampangan business leader na si Rene Romero sa mga local chief executives kaugnay ng pagkakadiskubre ng mga iligal na POGO hub noon sa Clark, ang kontrobersyal na Baofu Compound sa Bamban, Tarlac at ang pinakahuli sa Porac, Pampanga. Si Romero ay past president at ngayon ay direktor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Sa eksklusibong panayam ng CLTV36 News sa negosyante, sinabi nitong nakakaalarma at nagdudulot ng masamang imahe sa ating rehiyon ang mga karumal-dumal na krimen na kadikit ng POGO.
Alam mo, Pau, ang isang inaalala namin dito is that mababansagan ng notorious yung ating probinsya, lalo na yung ating bansa. Kaya napaka-importante na ito ay hindi maging malaganap at ito ay kung pwede totally ma-eradicate itong mga POGOs na ito.
Lumalabas sa serye ng mga imbestigasyon sa Senado na hindi lamang issue ng human trafficking at kidnapping ang dapat umanong pakitunguhan sa iligal na POGO operations, kundi maging ang usapin ng national security. Kaya naman ang samahan ng mga negosyante sa Northern at Central Luzon kumakatok na rin sa national government para tuluyang ipagbawal na ang POGO.
Meron kaming panawagan ng grupo, yung tinatawag nilang Philippine Chamber of Commerce and Industry North Luzon Area, no? Ang area vice president namin, si Attorney May Kayanan, no? Naglabas na kaming posisyon na asking the national government to immediately totally ban the POGOs na nag-ooperate at kung pwede, wala nang pwedeng mag-ooperate.
May otonomiya ang mga lokal na pamahalaan sa pagbalangkas ng polisiya hinggil sa komersyo. At ayon kay Romero, hindi kawalan sa lokal na ekonomiya kung pagbabawalan ang operasyon ng POGO sa ating rehiyon. Paolo G. Santos, CLTV News.